Make me wanna savor every moment slowly. You fit me, tailor-made love.
Alright, happy uh, Saturday sa inyo lahat mga katats. So, good afternoon sa inyo lahat-lahat mga friends and followers and my uh, subscribers. So, ngayong hapon ay mag-harvest po tayo ng ating uh, second area ng ating uh, tanim na pakwan. So, last week naka-harvest tayo doon sa three hectares natin na yun. Ito mga one hectare lang mga katats. So, yan, awa ng Diyos, uh, medyo tumaas ang presyo konti. So, maganda-ganda ang presyo. So, ito, yan mga katats, nag, uh, naka-harvest na sila at saka ito, marami ng mga na-harvest. So yung mga tao natin, no, hataw sa pag-harvest. So thank you Lord at ito ay magandang uh, itong ating pakwan na yon at makinis. Ayan. Ayan. Alright, saka malalaki din mga katats. So dito mga katats, isama natin dito kung magkano yung nagastos natin at saka kung magkano yung ating uh, kikitain mga katats sa isang hektarya mga katats. So yan yung hero ang pagtatanim ng pakwan. So oh, ayan, awa ng Diyos at kami ay uh, pinagagabayan ni Lord na gumanda ang bunga at um, maganda ang resulta ng aming uh, pakwan at nag-harvest po kami. So mabuhay po tayo mga ka-farmers. Proud uh, to be a farmer. Kayo po ang uh, hero ng ating uh, bayan. Walang farmers, walang uh, produkto ng uh, palay at saka pakwan mga katats. Uh, at uh, maganda yung sign at uh, marami pang uh, natirang bunga. So maganda-ganda pa to ang ating uh, second harvest mga katats. So pagtapos ng lagay nila dyan sa pagtitipon ng pakwan, hakutin nila doon sa banda doon. Yun. Para hin-, hindi na papasok ng truck kasi pag pasokan natin ng truck, uh, masisira ang ating tanim na pakwan. So pag uh, second harvest niya, medyo ano na po siya, uh, hin-, sayang yung mga paka ng truck. So mas better na tayo ay mag, uh, tao na lang, hakutin ng tao. Di bale magastusan sa tao sa paghakot, at least yung pakwan natin na uh, Panalo pa rin sa kanyang uh, tubo.
Oh, puta. Gua mata mo, pre. Ha?
Alright, so yan mga katats, hataw pa rin sa pag-harvest. At saka medyo hapon-hapon na pero diretso kami ito karga sa truck. Kasi yung pakwan natin dali ng Manila mga katats. So meron din ditong uh, kalubay mga katats, oh. Tanim na kalubay. Alright, so nilagay namin sa gilid para uh, para mana ng truck sa gilid mga katats. Alright, so mga katats, hataw pa sa karga sa harvest. Alright, so harvest tayo ng uh, sweet corn mga katats.
Ah,
So ito na po ang truck mga katats. So mamaya kakarga na kami. Hinihintay lang yung mga tao para mag uh, karga sa truck. Wala pa yung tao ng uh, buyer. Alright, so ito po ang uh, buhay uh, pakwan farmer mga katats. Ayan. So ayan, uh, tiyaga-tiyaga lang at uh, ito ang buhay ng uh, magsasaka. Proud magsasaka mga katats.
Quatro.
Hindi.